Yo, yo, yo! What's up, what's up mga kabsat? Ang pagbabalik na naman natin ng Game 4, Denver versus Minnesota. Ito, talagang ginawa talaga ni Nikola yung kanyang deserving bilang isang MVP of this season. Grabe yung pinakita niya dyan guys na opensiba sa larong ito guys sa Game 4 na to. Yan, grabe, tignan naman kahit ilang ilang bumantay sa kanya, kahit gaano man kalalaki, katatangkad ang mga tower ng Minnesota, pero wala talagang nasasabi. Tignan mo naman, ika nga, di ba? Hindi talaga mapigilan, talagang deserving niya talaga na siya yung tinanghal na MVP. Kaya sa game na to ay talagang pinilit talaga nilang tinabla. Talagang hindi mapigilan ng Minnesota kahit anong depensa nila kay Nikola. Kaya yon, panalo sila dyan guys. Tignan nyo naman, dalawa ng tower ang nagbabantay dyan sa kanya, pero parang easy basket lang siyang ginagawa niya dyan. Kaya ang masasabi ko lang dito guys ay dahil 2-2 na yung series at sigurado alam ko na sila yung magpupunta dun sa final. Sigurado ako dyan dahil tignan mo naman, pag tumirada very basket, ayan, dinakdak na naman niya dyan, oh. Kalain mo yan. Tsaka dito, daming nakabantay pero easy basket ang ginawa niya dyan. Talagang pang championship ang ano ni talagang play na to guys. Tignan mo, easy basket talaga yan. Yan, dakdak, oh, ayan. Easy basket guys. Tsaka ito, tignan nyo, ilan ang bantay, tatlo, pero pasok. Tabla ng series, panalo ang Denver dito guys.